So ito pala ang uh, fig dito sa Israel. Fig. <laughs> Fig. Eliana, did you taste it already? You want to taste? Hmm?
I don't know what is a fig.
So, it's a fig, uh, fig tree pala, hindi pala fig tree. Fig fruit. This is fig fruit. So, very common in the Bible, very common in Israel, and uh, syempre biblical.
Fig like daddy.
Isa sa mga unang puno na minention in the Bible. So, tikman ulit natin. Dati ayaw na ayaw ko ng fig. Pero nung makita ko, try ulit natin, baka masarap na. So, ganito yung pinakaano niya kung hinog na siya. Saka medyo malambot-lambot na siya. Parang meron siyang balahibo ng konti pag inano mo sa lips mo. Diba? Magaspang. Try natin, tikman natin. Hmm. Medyo okay-okay na siya. Hindi na ako masyadong na ano. Okay naman pala. Kasi ako hindi ako mahilig sa sobrang tamis eh. Matamis-tamis siya. Ayan. Oh, para siyang bulaklak. Hmm. Masarap-sarap na siya, oh. Yung nakakami sa fig tree kasi, fig tree, fig fruit. Pag bubuksan mo to, para siyang bulaklak. Ayan o. Ayan po. Bulaklak. Ayan. Diba? Diba? Para siyang flower. Ayan. Nasa loob yung bulaklak niya. Hmm. Ayan yung mukha niya. Pinky siya. Hmm. Diba? Para siyang alien. <laughs> Alien. Alien! So, ayan o. Oh. Ayan. Ayan pinaka ano niya. Diba? Ayan niya. So, pag ganito mo kainin, mafe-feel mo yung mga buto niya. Mm.
Feet. Like more white feet.
Mm. Pero hindi ko gusto.